Pasensya na po, ngayon lang naka-vlog at alauna na. Tayo po ay naghahakot ng niyog. Tingnan nyo, mga kapilay. Yan. Mga 1,000 din siguro. Yan paa natin, mga kapilay. Yan. Mga baluktot. Eh, na ano pa, nanuno ng isang araw. Eh, galing ko lang sa pasapuan. Nagpagamot muna. At ito ang puno na yan, no? Yan pa, akyatin ko pa yan mamaya pagkatapos. Laslalan din yan. Meron pa dun sa kabilang ano, kalsada. Hindi ko pa natingnan kung may niyog pa doon. Dito lang muna. Tayo'y maghahakot ng kopra. Ito tayo ay papilay-pilay lang ng lakad natin. Mahirap mag-video ng pag walang ano, walang ano nung video natin. Yung paa natin, oh, baluktot. Yan. Hakot tayo ng ano, kopra sa bangkat. Wala kasi tayong ano eh, yung ano ba ang tawag doon, yung nilalagyan ng cellphone. Yung parang stick. Dito po tayo. Yan yung mga niyog. Yan. Yan yung mga niyog na ano, hinahakot natin. Eh, nakakapagod eh, wala tayong magawa. Mahirap lang tayo kahit pilay. Eh, wala tayong pampagamot ng stainless. Ito, kung sinong gusto kumain ng buko. Ito, buko to, isang piraso. Yan. Eh, nakain ko na yung isa. Mag-ano tayo ng niyog. Hakot. Mag-live tayo hanggat naghakot na niyog. <clears throat> Yan talaga ang buhay ng niyog kopra. Koprahan naman tayo. Sa isang koprahan naman natin to. Eh, kahit tayo pilay ay maraming salamat. Maraming taong nagpapakopra sa atin. Shout out pala sa may-ari ng lupa na to, sa nagpakopra sa akin na nandyan sa Manila. Si Renato Mallorca. Maraming salamat sa lupa mo at pinakopra mo sa akin.
Yan lang talaga ang buhay ng magkukupra. Punuin din natin kahit mabigat. <clears throat> Ano pa to? Isang balik. Isang balik lang yata. Pwede na. Tapos akyat naman pagkatapos. Sakit din sa leeg. Yan ang buhay ng pilay. Kahit pilay ay nagtsatsaga magkupra. Hey! Shout out pala sa akin mga followers and mga viewers nanonood sa aking video. Pasensya na, ngayon lang po naka-video naman ulit. Ay. Kasi kahit tayo may kapansanan, wala tayong tiyaga, wala tayong pambili ng bigas. Sana makapanood ng video ko ay maunawain at matulungan din ako. Kahit pampagamot lang sana ng paa ko. Gusto ko din sana maoperahan. Kaso wala akong ikatustos talaga. Ay. Puro sa nyog. Ganito karami na yung nyog na nahakot ko. Meron pa doon sa kabila. Ito pala yung tapahan ko. Medyo madali lang ang gawa niyan. Kasya na yan. 1,000 yan, pwede na. Kasya na yan dito. Galaw-galawin muna natin yung paa natin. Okay. Medyo nangangawit ba ang bukol? Pisil-pisilin muna natin yung ano. Putol kasi yan dito eh. Tapos yung tuhod natin isa. Yan. Ito yung naputol na buto. Eh, mahirap din kahit ano, tiyaga-tiyaga lang. Nakakatapos din ng kopra kahit kunting tiyaga lang. Oo, maniwala. May taong maniwala sa akin. Yung taong hindi maniwala, okay lang. Wala naman ako masabi sa kanila. Pero sa totoo lang, ako lang talaga itong umakyat. Ako lang din ang nagkukupra. Dito pala yan sa Barangay Palhi, Romblon, Romblon, yung Pilay. Si Jimmy Maestro ang pangalan, Pilay. Ang pangalan sa YouTube ay Jimmy Maestro Pilay. Yan lang talaga. Maraming salamat sa nanonood ng aking video. Yun lang ang masasabi ko sa inyo. Nagpapasalamat ako sa taong nanonood. Ito, isang balik pa. Ano? <laughs> Ganyan lang ang buhay, oh. Pahakot-hakot lang ng kopra ba. Kahit mura, okay lang. Pambili ng ulam at bigas. Ganyan lang talaga yan ang buhay natin. Pakupra-kupra lang. Uy, meron pala ditong ano, oh. Ah, akala ko, oh, may sound na natira. Wala pala. Lagayan lang. Baka may naiwan pa dyan. Tingnan na maigi. At sayang naman. Kaso nagmura na nga yung kilo ng kopra. 30, 30 la lang. Dati 45 yun. Yan, nagbaba ng bigla. Dahil siguro sa bagyo. Oo, yan pa, oh. Pabaluktot-baluktot lang. Yan ang buhay ng pilay. Naghahakot ng kopra. Mahirap din mag-live kasi ikaw lang magla-live, wala kang kasama. Tapos naghahakot ka, puno na pala. Nakalabas na. Sana pag kumita tayo ng maganda ay sana sa blessing ni Lord ay makabili din tayo ng GoPro. Kaso mahal yung GoPro eh. Nasa ano yun? Mahigit 2.5, 2.5 yata. Sa ano, sa Lazada. 2.5 yun, nakita ko nung nakaraan. Ay, nako. Ito na. Buhos naman tayo. Ay, nako, buhay. Yan na karami. Yan. Meron pa yan dun sa kabila. Bukas. Pagkatapos ko na magtabas, magbalat, tsaka yan pang konti, oh, yung isa. Lagay natin dito. Kitang-kita. Ito pala yung puno na aakyatin ko. Isang puno lang yan. At ito yung hinahakutan natin. Ang tawag dito ay, sa Tagalog ay tiklis. Sa Bisaya ay bangkat. Yan.
Mag-aakyat tayo ng lubi. Dito na po ako. Aakyatin na natin. Kita ba? Kita yata. Hanggang kalahati lang to kasi walang mega katas eh. Sana pag sumahod tayo ay meron taga-video para ipagpatuloy yung vlog natin. Shout out pala sa mga Tayo'y magsayawan, igalaw at magyugyug. Ang tagal natin mag-akyat, no? Tagal talaga, pilay eh. Mabuti kung mababa. Ay, taas din naman. Ayan talaga nagkukupra. Kahit matyaga, hirap, may tiyaga. Yan, tapos na. Meron pang isa. Akyatin natin kahit isang piraso lang yan. Sayang din naman yan. Linisin muna natin yung mga muntik na. Muntik nang napasukan ng langgam.
Hey, natapos din. Bukas na magtatapas. Magbabalat na tayo bukas. Pero pagkatapos natin, meron pa tayong susurvey doon. Titingnan pa natin. Sayang pa rin naman yun. Ay, umano pa. Piraso. Ito na. Magbabalat na tayo. Natapos din. Shout out pala sa aking mga kapwang magkukupra at maglulugit. <coughs> Natapos din yung pag-akyat natin. Ito pala yung isang puntok. Yan, mga ano din yan, 200. Ito yung mga siguro 700 din to. Abot-abutin din siguro ng 1,000. Kasi meron pa dun akutin dun sa kabilang kalsada. At pauwi na tayo. At malulubat na yung cellphone natin, magcha-charge na. <coughs> Ganyan talaga. Kahit tayo'y pilay ay masipag pa rin. Wala tayong asenso kung hindi tayo magtrabaho. Wala tayong makain. Hindi naman tayo na ano sa pensyon ng PWD. Wala. Wala tayo sa ano yung gobyerno, patakaran. Mali. Hindi tayo sinasali kasi hindi daw tayo PWD. Eh, ano sa tingin nila yan, oh? Yan pa natin, ganyan. Hindi ba PWD yan? Kaya magsikap na lang tayo magkupra. Thank you sa akin mga nanonood. At ako'y pauwi na. Hanggang dito na lang muna yung aking pagbablog. At ako'y uwi na rin kasi alas 2 na pala. Ay magcha-charge muna tayo ng cellphone kasi lowbat na eh. Nasa bundok pa yung bahay natin, wala tayong kuryente doon. Kaya magcha-charge muna tayo dito sa baba. Akyat pa eh. Bukas na ako magtatapas ng ating kupra. Hanggang dito lang muna. At meron pa pala. Dito pala ako nagkukupra malapit sa tabing dagat. Yan ang dagat, oh. May naglalangoy doon. May nangingisda. Hanggang dito lang muna.